Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So, ayun yung coco namin guys. So, yun yung isa-share ko sa inyo guys kasi mahirap kasi siyang pakainin. Sobrang hirap niyang pakainin ng kanin, ng kung ano-ano, mahirap siyang pakainin. Tapos, ngayon, ano, lagi siyang kumakain kapag lugaw. So, i-advise <laughs> namin sa inyo na kapag mahirap pakainin ng kanin yung mga baby ninyo guys, pakainin nyo siya ng lugaw. Yung ano lang, yung, yung bigas lang. Tapos, anin lang siya, yung pakuluan nyo lang siya, tapos yung marami lang yung tubig, ganun lang yung lugaw. Tapos nilalagyan namin ng asin. Tapos minsan, ang ginagawa namin, yung lugaw na yun, di ba, pinapakuluan namin siya. Tapos wala na kami ibang nilalagay, asin lang. Kasi ayaw niya nang merong ibang nilalagay. Pero minsan, pumapayag siya kapag lalagyan namin ng ulam. Pero depende yun sa ulam, guys. Kaya ang ginagawa namin, paunti-unti lang ang lagay namin. Halimbawa, meron kaming ulam na parang bago sa panlasa niya or, or parang first time niyang matikman. So, ang gagawin namin, yung lugaw niya na nakalagay sa plato, lalagyan namin yung gilid ng yung may ulam, tapos ipapasubo namin sa kanya. Pag kinain niya yun, guys, tuloy-tuloy na yun. Pero pag once na ayaw niya, guys, iluluwa niya talaga yun, kahit lugaw pa yun. Tapos, tinatry din namin pag may rice, rice siya, tapos may ulam. Ano, nilalagay niya lang dito. Dito niya nilalagay. Tapos, wala, wala, hindi niya talaga kinakain, niluluwa niya. So, mas mabilis siyang pakainin kapag lugaw. So, ayun guys, lagi kaming naglulugaw na. Tapos, um, ina-alternate na lang namin. Minsan nilalagyan namin ng itlog. Yung itlog na nilaga. So, maglulugaw kami. Yung kanin, or yung, yung kanin or yung bigas, pakuluan nyo lang siya. Tapos, dagdagan nyo lang ng tubig. So, yun na yun. Lugaw na yun. <laughs> Yun na yung lugaw namin. Hindi yung totaling lugaw na yung binibili sa labas na may mga, may mga,
What is? What is? What is?
Hi guys! Hi guys! Hindi yung katulad lugaw na sa labas na yung binibili. Hindi, ano lang siya, pinapakuluan lang namin yung kanin or yung bigas, yun. So, kapag halimbawa marami kaming kanin, yun yung pakukuluan namin. Pero pag, pag walang kanin, ano, bigas. So, yun, kinakain niya yun guys, mabilis siyang makaubos nun, tapos marami siyang nauubos kapag lugaw. So, yo, ayan, ina-advise namin sa inyo, ganun din yung gawin nyo. Tapos, haluan nyo na lang siya ng nilagang itlog, ganun. Tapos, kung ano po yung mga ulam-ulam ninyo. Minsan, nilalagyan namin ng saging, minsan watermelon, minsan mangga. So, ayun, para meron din siyang nutri- nutrisyon kahit lugaw <laughs> lang siya. Lugaw lang siya at saka ano. So, ayun guys, sana ay may natutunan kayo dito sa video na ginawa namin. Tapos, meron pa kayong ibang questions, mag-comment lang kayo dyan sa baba.
Then, kapag meron kayong ibang suggestions kung ano pa yung ipapakain sa mga bata na ayaw kumain, mahirap pakainin, pwede kayong mag-comment sa, sa baba. Tapos, um, itatry namin gawin. So, thank you in advance, guys! So, ayun yung baby naming mahirap pakainin, si Coco. three years old siya. Tapos, nung, two, nung mga bata-bata pa siya, talagang mahirap pakainin kahit yung lugaw, pahirapan. Pero ngayon na nag three na siya, medyo mabilis na siyang kumain ng lugaw. More on gatas lang siya dati. Tapos, ngayon, nung naglugaw na siya, nagagatas pa din siya. Pero at least naglulugaw na siya. At least meron ng solid-solid ba, kahit paano sa kanyang katawan. Tapos minsan guys, yung halimbawa, lugaw niya, tapos parang medyo maraming sabaw, nilalagyan namin minsan ng kanin. Hina <laughs> ano ba yun, be? Hinahaluan namin ng kanin para medyo matigas-tigas, matibay-tibay ang kanyang pagkabusog. <laughs> So, ayun na. Para-paraan lang guys para makakain siya. So, ayun nan guys, na-share lang namin sa inyo para magkaroon din kayo ng impormasyon kapag medyo nahirapan kayong pakainin yung inyong mga anak. So, salamat guys sa panonood. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye-bye! Say bye-bye guys!
Bye guys.
Naglalaro. Bye guys! One more! One more. Naglalaro siya ng pulbo. Say one more. Hi, bye-bye guys!
Bye bye guys.
Uh, bye-bye guys daw po. So, thank you for watching!
Thank you for watching.
Thank you for watching!
Don't cry.
Subscribe! And like!
What?
And like! Subscribe and like to my channel! Bye-bye! Bye-bye daw.